Hello mga ka-Health Real Talk! Chismis, chismis, chismis! At ang epekto nito sa kalusugan nyo. Mga kabayan, pag-usapan natin ngayon ang isa sa pinakapaboritong libangan ng ilan, chismisan. Pero alam nyo ba? Hindi ito basta libangan lang, kundi may dala ring epekto sa kalusugan nyo. Mental health effects. Ang pagiging chismoso o chismosa ay may epekto sa utak at emosyon, stress at anxiety. Lalo na kung ikaw ay takot mabuking o balikan ng taong pinag-usapan. Negativity overload. Kapag puro chismis ang iniikot sa utak, mas mabilis kang mairita, mainggit at mawalan ng peace of mind. Guilt at paranoia. Madalas bumabalik din sa chismisan ang kaba at guilt kapag nalaman ng iba ang pinakalat niya. Physical health effects. Alam niyo bang pati katawan naaapektuhan? Increased blood pressure and heart rate. Ang chismisan, lalo na kapag may halong galit, inggit o intriga, ay nagpapataas ng stress hormones, yung cortisol. Weakened immune system. Kapag chronic stress ang dala ng chismis, mas nagiging prone ka sa sakit. Poor sleep quality. Yung mga hindi mapakali kasi baka mahuli sa pinagsabi, nauuwi sa puyat at insomnia. Social and emotional consequences, loss of trust. Kahit anong bait mo, kapag kilala kang chismoso, iwas ang tao sa'yo. Toxic relationships, imbis na genuine support, nagiging takot at competition ang umiikot. Reputation damage, mahirap nang ibalik ang respeto kapag nasira na dahil sa chismis. May makukuha ba sila dito? Kung tutuusin, short-term dopamine lang ang reward. Yung thrill na may bago kang alam o naikwento. Pero sa long run, mas marami ang nawawala. Respeto, tiwala at minsan pati sarili mong peace of mind. Mas mabuting gawin, kung may oras kang makipagchismisan, mas piliin mo magbasa ng libro o articles, mag-exercise, magdasal o mag-meditate, makipag-usap ng positibong usapan sa pamilya at kaibigan. Ang chismis parang junk food. Masarap sa simula, pero sa huli, sakit at toxicity ang dulot. Piliin natin ang mga salitang nakakapagpagaling at hindi nakakasira. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.